Oo, naman nasa relocation center. Yan. Kawawa mga idol na sila. Nasa relocation. Binaha.
Hmm, ha,
Yan.
Nga, tagpila.
Hindi nakabutang tayo dira.
Dose na. Dose man diya na. Nya karon dose na na.
Anong probinsya kayo, bay?
Dose na na ron.
Saan probinsya nyo?
Mindoro po.
Mindoro, hindi kayo makasakay ng barko, no?
Hindi po.
Ah, bagyo.
Ay, kauwi.
Hmm, mabaha. Hmm, kawawa naman. Kawawa naman kayo. Sa anong probinsya mo, bay?
Oh, dira sa
Ah, uh, po, sa may Romblon ho.
Romblon. Hindi ka rin makauwi at nabaha.
Nga po eh, ang problema nga po dito ay wala pang pasok. Ay wala nang budget. Eh, paano kaya ngayon, boss? Ang gagawin natin?
Matulog lang kayo dyan kahit wala kayong kain.
Ay, hanggang ano po, hanggang Lunes ang tulog namin.
<laughs> Oo. Eh, mga gamit niyo, hindi ba ito nabasa ng bagyo?
Ah, Kap, baka pwede mo kami tulungan.
Kap. Kap, nananawagan kami.
Kami po ay nanawagan sa inyo, Kap.
Ano na nung palit
Stranded ho kami, Kap.
So, ano itong kasama niyo? Malnourished ba yan?
Ito po.
Malnourished? Ito?
Ano ba na to?
May isa ko po kami kasama, maganda po mga...
Ayan po nakita namin na ano.
Malnourished yan.
Opo, malnourished.
Opo, yan po yung...
Parang masama ang nararamdaman niya. Anong sakit ba nito?
Ano po?
Yang
Ay, may kwatro, may kwatro kantos.
Kulang sa ano? Yan po ay ano?
kurang sa smoke.
Yan po ay di ba lang sa kahingi yung batang yan.
May kwatro kantos sa uluhan. Ano yun? Lasing?
<laughs> Hindi masyado.
Kano sa na magipalit eh?
Kailan niyo plano umuwi sa inyong mga probinsya? Sa inyong kanya-kanyang barangay?
Hindi na palit na.
Opo, ay ano.
Anay yung palit. Tak takal. Ayo pagpalit dito eh. Kuha naman na ang buwan niya ang baboy diha. Nakapalit naman ka diha.
Yan po yung nawawalang a- ano, kapatid ni...
Bay, okay ka lang ba, bay?
Kapatid ni Coco Martin.
Malupit ang ano yan? Ang katong nilibong nga wala tita sa siya.
Yan po si Bong Bungkal.
Kunting interview lang, bay.
Wala ka na kag Eh, papakso na balik.
Interview!
Sige, at uh, mananawagan tayo kay Senator Tulfo kung kailan kayo ipapabiyahe sa Mindoro at Romblon.
Romblon, sir, Romblon.
Yan. Oh, sige, sige.
Ayan, sir, sir, yan ang dito.
Okay, sige, sige, bye.